Ayan, what's up dribblers at mga shooters, kamusta kamusta po kayo? Muling susukatin ang lakas at tikas ng Gilas Pilipinas kontra Taiwanese. Mga shooters, matapos kunin ng Gilas Pilipinas ang panalo kontra sa Hong Kong, susukatin naman nila ang tikas at lakas ng mga taga-Chinese Taipei. Yan po ang ating pag-uusapan at tatalakayin sa video ito matapos po akong maglambing sa inyo ng isang like, share, comment down below, and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para updated po tayo sa ating mga video. Yan po yung nagpaglalambing kung nagugustuhan nyo ang ating video. Mga shooters, noong nakaraan, ang galing itong ating Gilas dyan sa Inspired Sports Academy, nagkaroon ng public uh, training dito po sa loob ng uh, PhilSports Arena sa Pasig City, kasama si Justin Brownlee, kasama itong mga veteranong katulad nila Chris Newsome, di ba? So napakaganda na nagiging takbo ng ating pong kupunan sa kasalukuyan na Gilas Pilipinas. Pero ano nga ba ang mangyayari sa pakikipagsagupa nila? Ito mga promising na batang-bata na mga hawak ni Coach Tim Cone ngayon, sina Kai Sotto, siyempre itong uh, veterano, isa pa sa mga veterano ng Gilas, ito pong ating naturalized player. At siyempre may promising, kung may veterano, may promising player ka, Dwight Ramos at Kai Sotto, mga shooters, ang pambara dyan sa loob ng shaded lane. At sana kung nakakapaglaro yung A J Edu, malaking bagay para po dito sa ating kupunan ng Gilas Pilipinas. But eh, anyway, mga shooters, nandyan naman, ano, eto pong uh, si Dwight Ramos, nandyan si na C J Perez, nandyan naman yung eleven player na sumasabak dito sa kasalukuyang uh, line na po ng ating pong kupunan ng Gilas Pilipinas na siyang tumalo nga po dyan sa nakaraang laban sa Hong Kong. Sa paghaharap nga ng Gilas Pilipinas at ng Chinese Taipei ngayon pong linggo, February twenty-five, sa ganap na alas siyete trenta ng gabi dyan po sa PhilSports Arena sa Pasig City. Ito ang sinabi ni Coach Tim Cone matapos manalo sa Hong Kong noong February twenty-two, kung saan medyo dikit din ang naging laban, ano, naging sagupaan ng dalawa pong kupunan sa unang bahagi ng sagupaan. Pero uh, medyo lumaki na po yan pagpasok nga po ng third quarter, ano, nakuha na ng ating pong pambansang kupunan ang uh, rhythm nung kanila pong laro pagpasok po ng third quarter. Ito nga po ang sabi ni Coach Tim Cone, ano, mga shooters, na ayon niyang pakakampante sa mga Taiwanese dahil naging dikit ang sagupaan ng, ng Chinese Taipei at ng New Zealand. Sabi nga ni Coach Tim Cone sa ulat ni Reuben Terrado ng Spin, huwag natin baliwalain ang Taiwan o ang Chinese Taipei. Malakas din ang Chinese Taipei. Kasi kung pinahirapan nga nila ang New Zealand na top twenty sa buong mundo, kailangan pa nilang gumamit ng, ng uh, huling apat na minuto ito pong New Zealand para makuha ang panalo kontra po dito sa matikas at malakas na kupunan din ng uh, Chinese Taipei, mga shooters. Kaya sabi ni Coach Tim Cone, ayaw niyang pakakampante ito pong kupunan ng Gilas Pilipinas dahil hindi nga daw po, po pwedeng lalamya-lamya sila Sa mga Taiwanese, hindi po ito katulad nung uh, naging laban sa Hong Kong, mga shooters, no? Magiging iba ang uh, pamantayan ng ating pong kupunan na Gilas Pilipinas kapag etong Chinese Taipei na ang uh, nakalaban. Siyempre, uh, ayaw, ayaw ni Coach Tim Cone, no, na masilat sila sa sariling bakuran at siguradong matutuwa ang mga China o ang China, ang China kapag natalo ng Chinese Taipei ang ating pong pambansang kupunan na Gilas Pilipinas na gustong-gusto ng China na matalo eto pong kupunan na Gilas Pilipinas, mga shooters. Kaya sisikapin, no, ng ating uh, pambansang kupunan ni Coach Tim Cone na makuha ang ikalawang panalo dito po sa torneyong ito. Kalaban nga po natin ang Chinese Taipei. Mamaya po yan magaganap diyan po sa loob ng PhilSports Arena. Medyo mabigat nga po ang hamon, mga ka-shooters. Talagang mabigat ang hamon. Ito pong kupunan ng Chinese Taipei, no, dito po sa ating uh, Gilas Pilipinas. Sabi nga ni Coach Tim Cone, hindi po pwedeng pakakumpiyansa, hindi po pwedeng lalamya-lamya ito pong Gilas Pilipinas. Kung gusto nilang makadalawa ng panalo dito po sa torneyong ito, kailangan talaga nilang kunin, no, yung unang kalamangan sa unang bahagi pa lang ng sagupaan. Pinanood nga po nila, ito po po, isa, sa, isa pa rin sa ulat ni Coach Tim Cone, um, ni Reuben Terrado, no, ito po sa sinabi ni Coach Tim Cone sa ulat po ni Reuben Terrado ng Spin, mga shooters. Pinanood namin ang Chinese Taipei kalaban ng New Zealand. Mahusay ang mga galaw nila. Meron silang magandang zone na talagang active sila. Pero siyempre, papayag ba ang isang Coach Tim Cone na basta-basta na lang, no, ma magkakaroon ng lamang sa kanya or advantage sa kanya? Ito pong kupunan, nandyan yung mga magagaling na coaches para po dito sa ating pambansang kupunan, mga shooters. No, kung meron ang Chinese Taipei na panggulat dun sa, sa New Zealand, for sure may inihanda po na panggulat si Coach Tim Cone para talunin ang matikas at malakas na kupunan nito pong Chinese Taipei, mga shooters. Kaya naman, pinag-aralan na ni Coach Tim Cone ang galawan ng Chinese Taipei. Kaya yung sabay-sabay po nating tutukan mamaya, mga shooters, ha. seven thirty po yan, live po yan sa T V at sa Pilipinas Live. Matapos yan po, yung panalo ng, China, ng uh, New Zealand sa Chinese Taipei. So susukatin nga po ng ating pambansang kupunan na Gilas Pilipinas ang tikas at lakas ng Chinese Taipei. Mamaya po yan, mga shooters. At inaasahan natin may panggulat si Coach Tim Cone dito po sa pakikipagsagupa ng ating kupunan sa pambansang kupunan ng, ng China, uh, ng uh, Taiwan, mga shooters, na sinasakop ng uh, China. At may marami pang lumalabas, no, na gustong uh, talagang gustong-gustong talunin ng Chinese Taipei ito pong uh, kupunan ng Gilas at bibigyan sila ng pabuya ng China. Hindi po natin sure kung yan po ay may katotohanan, ano, mga shooters. At yan na lang ang ating abangan kung ano man po ang mga mangyayaring kaganapan mamaya sa laban ng uh, Gilas Pilipinas at ng Chinese Taipei. Pero para sa akin, uh, isa ang mananalo rito. Ito po ang ating pambansang kupunan na Gilas Pilipinas. Maraming pong salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong maging opinion, sabay-sabay po nating pag-usapan dyan sa comment section. Ingat and God bless everyone. Laban Pilipinas!